Pasado alas 6:50 ng gabi noong March 9, napadaan ang isang lalaki sa isang tindahan ng cosmetic products sa Session Road, Baguio City. Maya-maya pa nagmasid-masid ito at kinuha ang cellphone na nakacharge. Sa isang anggulo na kuha ng CCTV sa shop, makikita ang pagtangay ng lalaki sa cellphone na nagkakahalaga ng higit 17,000 pesos.
March 9 po, pa-close na po ako. Around 7:04 po natangay yung cellphone ko. Importante po siya kasi nandun po lahat ng files ko, paper works ko dito sa trabaho, tapos yung files ng anak ko. Lahat kahit po photos and videos nandun din. Kahit contacts po, connected yung SIM ko sa gamit namin sa bahay, like wifi, ganun.
Ayon sa biktima, hindi ito ang unang pagkakataon na may nangyaring nakawan sa building. Hinala niya iisa lang ang suspect sa mga nangyayaring nakawan sa lugar.
First time ko po siya dito since first time ko din po mag-work dito. Pero hindi po ako yung first na kinuhanan dito. Ako po ata yung panglima o pang-apat dito na nakuhanan. Kasi dito po sa ibang DA, nakuhanan din po sila. Ang sabi din po is, ganun din po yung description eh, yung sa lalaki. Lalaking matangkad na payat, laging nakakap tapos may mask po.
Para hindi na maulit, todo na ang kanyang ginagawang pag-iingat.
Lagi ko pong dala-dala yung cellphone ko. Tapos kahit po wallet dala ko, kahit susi nung kaha dala ko. Tapos in case po na magsi-CR ako, magpapasuyo po ako dyan sa kabilang bantay. Tapos balik din po agad.
Ang insidente ay inireport na sa mga pulis at inaalam na ang pagkakakilanlan ng suspect.
Actually, itong 22 cases po na ito, lahat po ito ay mga file cases po ng Station 7. So, meron dito yung mga inquest, filings. Ibig sabihin, immediately after ng crime, nakuha na po yung suspect. So, mga kan na yan, nakasuhan na and nandun na rin sa kulungan. Yung iba naman po, through regular filing, ibig sabihin, hinihintay na lang po yung warrant.
Nagbabaka sakali pa rin ang biktima na maibalik ang kanyang cellphone dahil sa mga importanteng dokumentong laman nito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.